Okay mga kabintor, magandang araw na naman sa inyo at welcome na naman dito sa ating video, ano? So ngayong araw mga kabintor, binisita kong muli itong Monte Maria dito sa Batangas. At sa pagkakataong ito, kasama ko ngayon ang may special someone. So binisita ako nito mga kabintor at nagmula pa ito sa probinsya ng Negros sa kabundukan ng Toboso, Negros Occidental. So ayan mga kabintor, sobrang saya ko ngayon dahil ito ang pinaka-special na araw ko. Dahil itong anak ko mga kabintor, bibihira ko lang ito talagang makasama. So ngayon, itong pagpasyal ko ngayon, ito ang pinakamasayang araw sa buhay ko ngayon mga kabintor. Dahil sa haba ng panahon, ngayon ko lang ito nakasama at ngayon ko lang siya naipasyal dito sa Batangas mga kabintor. Kaya sobrang saya ko ngayon at araw ko ito mga kabintor. Ito ang pinakamagandang moment ng buhay ko mga kabintor, ang makasama ang nag-iisang anak ko. Yan mga kabintor, dalaga na po ito mga kabintor. At kami lang dalawa ngayon ang namasyal. So pinasyal ko siya dito sa Glass Walk. Inaasahan kong magbukas na pero sa pagkakataong ito mga kabintor, hindi pa pala ito bukas. Magka-college sa pala itong anak ko sa pasukan mga kabintor, kaya sinamantala niya yung panahon na wala pang klase at pinuntahan niya ako dito sa Batangas para makasama niya ako sa panandalian na panahon. Kaya ito, pinasyal ko siya dito sa Glass Walk at buong akala ko ito ay bukas na. Pero pagdating namin dito, ito ay sarado pa, hindi pa available ito sa mga tao ngayon. Pero okay naman dahil ang ilalim pwede naman nating mapasyalan kahit hindi tayo makaapak doon sa pinaka Glass Walk. Ito mga kabintor ang Glass Walk. So ito ang view na makikita natin dito sa ilalim ng Glass Walk mga kabintor. Pero hindi natin ma-enjoy yung Glass Walk kung matatakot ba tayo o hindi dahil hindi pa ito bukas. So yan po, tumuloy na lang kami dito sa ilalim dahil ito ay bukas naman at hindi naman pinagbawal ang pagpasok dito sa ilalim. Kaya mai-enjoy nyo pa rin ang pagpunta nyo dito mga kabintor. At wala itong bayad mga kabintor ha, maliban na lang kung aakyat kayo doon sa Glass Walk, pero sa ngayon hindi pa ito bukas. At yan po ang makikita nating view dito mga kabintor, napakagandang view. Yan, kitang-kita yung dagat dito at yung uh, baybayin ng Batangas. Yan po ang view na Glass Walk mga kabintor dito sa ilalim. Yan po ang makikita natin dito. Oh, napakaganda mga kabintor. Kaya lang hindi natin ma-enjoy yan dahil hindi pa nga ito bukas. At ito naman ang mga tanawin dito. Yan, at masaya naman ako at na-enjoy din ng anak ko ang view dito sa aming pinuntahan dito sa Monte Maria.
At dito mga kabintor, nagtanong-tanong kami kung kailan ang open itong glass walk na ito mga kabintor. Hello miss, di ba pwede sa taas? At ang sabi nila sa amin, wala pang abiso kung kailan talaga ang pinaka-opisyal na opening nitong glass walk mga kabintor. Kaya ang ginawa namin, dumiretso kami doon sa itaas. Ito naman mga kabintor, ang view dito sa itaas. Kitang-kita natin itong glass walk. At yung anak ko, yan, nag-video-video mga kabintor. At makikita rin natin dito yung mini hotel na pwede ninyong arkilahan yan buong araw. Hindi ko lang alam kung magkano ang arkilahan yan. Pero yung iba niyan mga kabintor, hindi pa tapos. Yan lang muna makita natin dito. At itong pinakamagandang view dito sa itaas mga kabintor. Yan po mga kabintor. Oh. Napakagandang view dito pag nandito kayo sa actual na uh, lugar. So mga kabintor, inikot na lang namin ang buong lugar mga kabintor, ano, para sulit naman ang pagpunta namin dito. Pero mapapansin nyo, hindi karamihan ang bumibisita ngayong araw mga kabintor. Kukunti lang ang mga turista na aming nakasalubong dito. Mga local tourist lang din na dito-dito lang din sa kalapit bayan natin na pumupunta dito sa Monte Maria. Ito naman ang malapitang view ng mini hotel nila dito mga kabintor. Napakaganda din mga kabintor. Oh. Hindi ko lang alam kung magkano ang upa niyan sa buong araw. Ito naman ang view na makikita natin dito. Napakaganda talaga. Lalong-lalo ngayon na maganda ang panahon. Kitang-kita yung napakagandang view dito mga kabintor. Ganda talaga. Tumuloy pa kami dito sa pinakatuktok nitong bundok na ito mga kabintor at dito sa Monte Maria Shrine. So dito may makikita ka ring telescope. Yan po mga kabintor ang telescope nila mga kabintor. Pero may bayad din yan mga kabintor. Yung hulog-hulog na limang piso mga kabintor. Para makita mo yung uh, kabundukan doon sa harap. Yan po ang telescope mga kabintor. Yan ang telescope mga kabintor. May bayad yan mga kabintor. Hulog-hulog nga lang. <laughs> So dito mga kabintor, napagkasunduan namin ng anak ko na aakyat kami doon sa pinakaitaas para makita namin ang napakagandang view na nakapalibot itong lugar. At ito naman ang nasa loob nitong Monte Maria Shrine. Yan, mayroon tayong makikita ditong mini grocery store at mayroong mga kainan dito mga kabintor. Yan, hindi kayo magugutom dito mga kabintor pag pumasyal kayo dahil mayroong kainan dito at mini grocery. Sa gilid naman nito mga kabintor, makikita natin itong kukuhanan ng ticket para makaakyat tayo doon sa itaas nitong building na ito mga kabintor. At ang bayad dito bawat isa ay one hundred fifty maliban sa estudyante at senior citizen dahil may discount sila.
Ako saka yung estudyante.
So dito mga kabintor, tinuro sa amin kung saan kami dadaan at saan kami maghintay. So naka-elevator naman pala. So dito meron ng mga naghihintay, marami na naghihintay para makaakyat doon sa itaas, ano. At ito, turno na namin para sumakay sa elevator. Yan, marami kami mga kabintor. Ayan po ang loob ng elevator. <laughs> Yan po ang anak ko. At pinindot naman ni ate yung seventeenth floor. So mataas-taas itong building na ito mga kabintor. Mga ilang saglit ng mga kabintor at umabot na kami sa seventeenth floor. So ayan, nagbukas ng mga kabintor at magmula dito makikita na natin ang view doon sa ibaba mga kabintor. So excited din ako mga kabintor kung ano ang makikita nating view, kung nakakatakot ba o hindi. At dito mga kabintor, nagpi-picture-picture din ang anak ko para alaala daw niya dito sa lugar.
At ito naman ang makikita nating view mula dito sa itaas papunta doon sa ibaba. So napakaganda mga kabintor. Akala ko nakakatakot ang tumingin doon sa ibaba, pero hindi naman pala mga kabintor. Parang normal lang na ano, pakiramdam. Hindi naman pala siya nakakatakot kahit sa sobrang taas na nito mga kabintor. So yan po mga kabintor ang view na ating makikita dito. Yan po ang kabuuan, maliit lang siya na area. Pero magmula dito kitang-kita natin ang buong view ng uh, lugar na ito mga kabintor. Yan po at makikita natin ang glass walk. So mga kabintor, yan po ang kabuuan ng ating pamamasyal dito sa Monte Maria Shrine. At ito ay experience na hindi ko malilimutan na kasama ko ang nag-iisang anak ko mga kabintor. Dahil bibihira lang talagang mangyari ito mga kabintor. Baka sa sunod na panahon hindi na tayo kasama nito at iba na ang kasama nitong <laughs> anak ko. Ngayon, uh, susulitin muna natin na tayo ang kadate nito mga kabintor. At gawin nating masaya ang mga moment na nandito siya at kasama natin mga kabintor. So hanggang dyan lang po ang ating video dito sa Monte Maria mga kabintor, at maraming maraming salamat. Kung sino mang makapanood dito, maraming maraming salamat sa inyong lahat mga kabintor.